Mayo buntag, ma'am. Mayo buntag po. Ma'am, sa'yo full name, ma'am? Ay, Marie Clavis Mia Lagos. Tagasa ka, ma'am? Tagakanituan ni Nito, ma'am. Ayun, kanituan, no? medyo distansya. Yes. Ma'am, apil ka sa akap ka ron, ma'am, and then, uh, gikaingon nga. Binardihan po rin ni ni uh, President. Unas na rin, ma'am, unsa manimuhang mensahe para sa birthday ni President Bongbong Marcos. Nakunjun kayo, po, masalamat, ma'am, ka na na-apil po sa ila tayo mga dawat ma'am? Para sa duda po sa mga pangkonsumo ma'am na binagyan sa ako ang anak kasi mga kinahangalan nun Bila ka pagkakit mong bata ma'am? Ani pa po isa Ay isa, ayan So, ma'am, masali mo ang kuhan ma'am kalingawan po sa inyong balay? Sa karoon, kuhan lang wala, nara po sa balay Oo uh ako sa oh. Imo ang banner ra may na trabaho. Oo, oh, oh, the drive show try ka. Ayo. So, ma'am basin adura po kayo mensahe, kay mensahe pa salamat Congressman Bambi ma'am Longa. Isa po sa naning kamot na mahatag kani nyo ang moong ayuda. Para sa Congressman Bambi, ano, salamat ka Imo uh, birthday greetings kay uh, President Bongo Marcos. Happy birthday lang. Happy birthday, President Bongo Marcos. Thank you kayo, ma'am. Mayang adlaw, ma'am. Okay, ma mayang adlaw, ma'am. adlaw, sad. Ayun, ma'am, masayang pangalan, ma'am. Ah, uh, Christy Lincoln. Okay, Nag-asa ba ka, ma'am? Kamamanan. Kamamanan. Kagayan di uro, wow. Ayun, ma'am, apil ka sa akap noong sa pa-birthday ni President Marcos. Oo, oh, ko, ma'am. Salamat. Salamat ikong tatlo sa ginoong na natabangan ko, natagan ko sa ilalang ang kalitikan. Sa kamay, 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 na agapod ako, na wina. Katabang na ginasa ko, ma'am. Ayun, ma'am, ganang ikapila ni mong higayon, nga ma-apil sa inani? Ako, ma'am. Katulog. Lapo dito sa si dakbayan okay. na uban. Ayan. Naa. Ayan. Pero akong anak lang ang nakadawat. Uh -huh. So, ma'am, karun kayo Ma'am ka, ma'am, no? Kaning uh, mensahe eh, ni mo, um, ma'am, kay uh, President Marcos Una, kaya ha'am um, birthday. Ah. Uh, salamat po ka po sa itong na uh, nakahatag sa inyo na makatabang ayuda, makatapang sa nanginang Gawa di bi mam. Pasalamat. Ah, ma Salamat

Ayan. Kasi, kasi pangalan, nai? Maria. Maria. Luna. Ayun, Nay. Ag nalakip nalakip kano, sa AKAP. Huwag okay, ni pa birthday ni President Bongbong Marcos. Ma'am, ay, Nay, kasi yung gibati ka no, Nay? nay edad, nay? 69. 69. Ika pinanin mo higa yun, nai? makakapil si Nay? Karun pa. Karun pa kakapil, Nay? Hmm. Si Nay, sa 69, yung mga tuwig? Okay ayon so na ikanang kada si nana na ino unsa man imo minsay sa to ang lideres si labi na kay kong Bambi kay president Marcos na ingana ning kamot nga mahatag sa katawan ang samang ayuda nay ayon na minsay ni kay kong Bambi nay salamat unsa yung gamitan nimo sa mo kwarta nay Ayan, bukas. Ayan. Salamat kayo, Nay.

sir, uh, dako ba ni katabang sa mga ning akap nga programa sir. Dako kayo sir. Wala pina karon kay. Dako na sa kita kan sa dolog nga mo sakita nga Ka kagamay. masalamat ko nga apel ko ani akap. Sa kanunyo ni ni congressman Bambi sa to presidente Marcos